Didikit yung ano niya kasi importante dito ang madikit mga kabisdak. Dahil mapupunit po yung flyleaf. Alright. Uh, kumusta po kayong lahat? So panibagong video tayo mga kabisdak kasi mayroon na naman po tayong bookbinding. So ayan po mga kabisdak, pakita ko sa inyo yung gagawin natin ngayon. Ayan po. Ayan, napakadami. Oh, Napakakapal mga kabisdak yung gagawin nating hardbound ngayon mga kabisdak. sixteen piraso po yan. Ayan, so iba-iba yung kapal niya. Ayan. Ito yung mga nyo, yung nagbutas ako ng makakapal. So ito yung mga kasama. Ayan, so siyempre nagandahan siguro sa gawa natin mga kabisdak, no? Kaya bumabalik talaga. So ito pa. Ayan, ito yung na-post namin kanina, no? Napapanood nyo yung video ko, may video na rin ako nito kung ito yung dinikit natin sa harapan. So ayan mga kabisdak, no? Yung dati kong video, walong piraso yata o twelve ba yung ginawa ko. Tapos ito, nagpadagdag siya ng apat na piraso. Yan. So dikit din sa harapan. Kung ano yung ginawa natin nung una nating video, so ganun din siya. Ayan, o. Apat na piraso. So nagustuhan siguro yung gawa natin kaya ayan, bumabalik talaga yung customer natin. Alright.
Magaling kang kupal ka.
So ayan, tapos na po ito. Kung wala ng thesis, kung halimbawa tapos na yung pasahan ng thesis, mayroon pa rin mga bookbuy na dumadating kagaya nito, saka yung mga resibo, saka yung mga plano ng building kasi hindi lang naman thesis yung ginagawa talaga namin dito. So yun po yung uh, kagandahan dito sa tindahan na to. Bubutasan na natin to mga kabisdak. Ay, medyo makapal talaga to yung isa. Ayan. So alam nyo na kung paano natin butasan to, no? So, ayan. Unti-untiin lang natin. Ganyan. Kailangan unti-unti lang. Kuha tayo ng so kuha lang tayo ng kaya lang butasin ng barina. Alright. So ayan, kunin natin yung pinakalikod. Tapos ito, itaob natin dito. Ayan, taob natin doon. Ayan, taob natin dito. Tapos ito, kuha naman tayo dyan. So ganyan lang ang diskarte nito mga kabisdak. Pag makapal yung bubutasan natin, ganun lang. Kuha lang ng kuha lang tayo ng pinaka uh, kayang butasin ng barina. Tapos sundan lang natin yung butas kanina. So ito na yung papel na may butas. Sundan lang natin siya. Ayan, tapos kunin na naman natin itong pinaka baba. Tapos ito, Ipatong na naman natin dito. Tapos, yan. Ito, ipatong na naman natin siya dito. Para makakuha na naman tayo ng ganun lang mga kabisdak hanggat matapos yan. Hmm. Natin yan. Tapos yan. Tapos sundan lang natin din yung butas. Tapos kunin yung pinakalikod. Yan. Tapos ito, itaob natin dito. Tapos ito, patong natin dito. Yan. So last. So ito na yung pinaka-last. Ganito lang ang diskarte. Kasi hindi natin uh, kaya ng barina pag lahatan na. Kaya unti-unti natin. So, ayan. Alright. Tapos, ibalik na natin dito. Yan. So, ayan na. May butas na siya. Ganyan siya kakapal. Alright. So, ayan na. May butas na po yan mga kabisdak. Ayan na. Yan na po yung sundan ng karayom para matahi. Alright. Diba? Okay kayo. Natapos na natin itahi. Ayan po. Ganun siya kakapal o kadami.
Oh no!
Mayroong isa. Ito, manipis na lang yan. Alright. So, bukas pa namin babanatan yan. Tahi muna ngayon.
One eternity later.
Natapos na po natin yung mga makakapal na bookbind. So, hindi ko na pinakita kung paano mag-assemble, paano magkabit, no? Basta mayroon naman akong video dyan. So, panoorin nyo na lang po yun mga kabisdak. So, ito na po yun lahat. Ayan. So, nakabaliktad muna kasi nga gawa ng makapal. Kaya ginano namin para uh, dito didikit yung ano niya. Kasi importante dito ang madikit mga kabisdak. Dahil mapupunit po yung flyleaf pag lapat na lapat. Tapos na, nagagalaw, kaya napupunit yung flyleaf. Kaya ganyan yung style namin pag makakapal. Ayan. So ito pa, andun pa yung ano. Ganon din, nakatayo din siya. Ah, kumbaga naka ano din siya.
Hindi, pwede.
Nakabaliktad din. Yan, nandun yung iba.
T P one andun na.
Ayan.
C P nandun na.
Ayan po mga kabisdak, no?
Napakakapal ng mga binukbay natin. No? Ito. Yan. So ito pa. Ito hindi naman ito makakapal itong dalawa kaya okay lang nakaganyan siya. Alright, so hanggang dito na lang mga kabisdak yung video natin. And salamat sa inyo, salamat sa inyong suporta at panonood. Amping po sa kanunay. Ayan.